Alan. Eat Bulaga. Nakakamiss eh, no? Pasensya kung madilim yung dyan. Nandito yung Eat Bulaga gate. Makalipas ng 4 na taon, ganito pa rin yung studio ng Eat Bulaga. Yung kabila naman, ganyan din, pero buhay na buhay. Yung kabila, yung studio ni German Moreno, buhay na buhay pa, andun pa yung mga upuan. Ayan, no? Dating studio. Ayan, no? Hagdan. Ito yung hagdan. Ito yung ano, yung itig. Itig nila. Tapos backside. Ito yung hagdan. Hagdan. Ayan, nakakamiss eh, no? Nakakamiss. Oh, grabe guys. Makalipas ng 4 na taon. Makalipas ng 4 na taon. Nakabalik tayo sa Broadway. Ayan, no? 4 na taon. Nakabalik tayo sa Broadway. Ganito na pala yung studio. Pero yung studio na pinuntahan natin sa kabila, studio ni German Moreno sa Walang Tulugan, buhay pa yung ano, studio nila. Tapos andun pa yung mga upuan. Ang hindi maganda, madilim. Tapos yung mga bintana, nakatakpan.
Madilim talaga. Hindi katulad dito sa dating Eat Bulaga. Yung bintana, yung mga ganyan, nakabukas. Kitang-kita natin yung itsura ng Broadway. Sana nga makabalik sila dito eh, sa Broadway na. Pero matagal pa yan, aayusin pa yan. Pero dun sa kabila, buhay na buhay pa. Yung studio ng walang tulugan. Pasok tayo. Dito yung ano, tambayan ni Alden. 23 year ako nakaupo dito, Ruby. Ito hindi ko nakita to eh. Moti, Love, Wally. Tiwali Bayoli yata yun eh. Tapos papasok tayo dito. Makikita natin. Dito. Dito. Dito ako lagi nag-Mobile Legend. Alden Richards by Broadway. Makalipas ng 4 na taon, after pandemic, nakabalik tayo dito. Sana nga bumalik sila dito eh, no? Tambayan ni Alden to. Pero hindi tayo tatagal. Yung ano, yung studio ng walang tulugan. Nakakatakot. Hindi ko na tinuloy. Ang dilim eh. Kasi lahat ng bintana nakasarado. Ito yung ano, backtag. Yan. Itsura ng Broadway. Pero sayang yung kabila eh. Yung studio ni German Moreno, yung walang tulugan. Yung mga bintana nakasarado. Hindi katulad dito, nakabukas. Di ba? Pero ito naalala ko. Hagdan. Tambayan ni Alden. Tambayan ni Alden. Tambayan. Tambayan ni Alden. Dito tumatambay si Alden Richards. Dito.
Mga dabarkads, alas 12 na, Eat Bulaga na! 4 na taon nakabalik tayo dito sa Broadway. Pero sayang kasi yung kabila madilim. Yung bintana na yon nakasarado. Pero yung mga upuan andun pa, buhay na buhay. Pero ganito na yung studio ng Broadway, no? Nakakamiss. Yun. Hindi na tayo pupunta sa taas kasi may vlog, may video naman tayo yung nakaraan. Hanggang dito na lang tayo sa ano, kasi gusto ko lang malaman kung anong itsura ng Broadway ulit makalipas ng 4 na taon. Sana magustuhan niyo to, yung vlog na to sa loob ng Broadway, dating Eat Bulaga. Pakita natin sa labas. Oh, grabe guys. Dito, mas okay pa dito. Wag lang doon. Doon oh. Yung studio ng ano, studio ng walang tulugan kay German Moreno. Nakakatakot, madilim. Tapos yung mga bintana nakatakpan. Hindi natin nakikita. Pero nakikita natin yung mga upuan. Andun pa, buhay na buhay. Sana nga ayusin to para makabalik sila dito. Kasi di ba nasa ano na sila? Una, nandito sila sa Broadway. Pangalawa, nasa Cainta, nasa APT. Pangatlo, nasa Mandaluyong, sa Boni, sa TV5. Sana magustuhan nyo ang walang kwentong vlog. Ano lang to? Sumilip lang tayo dito sa loob ng Broadway centrum.